Yo, what's up mga katuning? At andito na naman po ako nagabalik eh. Siguro inamiss nyo ako ano eh. Anong tagal ko na po ba yan namang hindi nagba-vlog eh. Ano ay busy ba yan naman sa mga pagpasok-pasok dyan sa ano ay kung saan-saan ba yan naman ako naparoon. Eh di, yan na nga ni ay di inintay ko na at kami malakad na sa paglambat. Tapos yan po nga ni yung ano sikat ng araw at kami ay talaga namang aabutan na ng umaga sa paglambat. Eh di kami ay pumaroon na sa bangka at tapos eh di an kami ay sumakay na. Ayan, ang shoutout nga ni pala sa mga taga Barangay Ibaba. Eh naya nung liligat eh talaga naman. Lalo na kay paring Guno at saka kay paring Pidile eh. Eh di yan po nga ni ay malapit na kami dyan sa dagat. Tapos di pagdating namin sa dagat ay di inayos na po dama yung bangka, yung lambat. Ayan, tapos nagkalat na po sila dyan. Adi natapos na po ng pagkalat, ay di atingnan po natin kung ano yung mga mahuhuli. Ayan, let's go. Ayan guys, natapos na sila ng pagkalat. So tingnan naman natin kung may huli yung kanilang kinalat. Sana swerte ano guys, para may pang-ulam tayo. Ako natin guys yung ating ano, ating lagayan. Baka tayo may mataringan pala yung lagayan namin na yun. Sipaw. Ayan na po yung nagamit sa pangilaw. O, tingnan natin kung may huli sila doon sa kinalat nila.
Butiti. <laughs> Nadali po ang butiti.
<laughs> Butiti. Butiti pala ang laman. Ayan guys, butiti ang huli.
Butiti.
Buhay naman, ano, butiti.
Ano pa isa?
Ha? Okay, nakahuli na tayo. 1-0. Buhay naman, ano. Ayan, buhay naman, ano guys. Meron pa ba rin dinig ma? Meron pa ma?
Ang ganda na niya ihawin.
Ang pang-ihaw na po.
Ang ganda ng punit din eh. Kaya ito nung ari. Okay. Alin?
Pang-ihaw. Ayan guys, yan ang huli natin.
Yung bibilis. Ang kapal. Ang dami nun.
Banak-banakan po ano, mga katuning. Yan o. Buhay naman ano.
A few minutes later.
It's time. <laughs> So bali na pala ay nandun sila. Ang kinalat po nila ay yung 3-ply. Ayan, so nandun sila guys. So hintayin lang natin sila matapos at mamaya paraulan na natin yung kanilang kinalat kung may mahuhuli baga. So sana ay meron ano, para meron kitang pang ulam pa uwi. Ayan, so shoutout nga ni pala sa mga taga-tawiran dyan at sa aking mga followers. Ayan, maraming maraming salamat po sa suporta ninyo sa aking mga content. Ayan, so back to vlogging na uli kita. Dahil medyo hindi na tayo busy. So nakakasama na uli tayo sa paglambat. So tara guys, at tingnan natin kung ano yung mahuhuli nila. So let's go guys.
Hindi na dali.
Hindi nadali guys yung nabol nila, masyadong mabibilis.
A few minutes later.
At makalipas nga ni pala yung ilang oras ng aming pagkakalat, ayan na po yung kabuuan naming huli guys. Ayan, kung makikita natin ay ayan, medyo unti lang yung isda na nahuhuli. Kaya nag-decide kami na kami ay umuwi na lamang, tapos medyo magtanghali na po dyan. Kaya kami bago lumakad ay naglangoy muna kami dyan. Ayan. So maraming maraming salamat po sa inyong panonood ng aking mga vlog. Ayan, so sana suportahan niyo po ako pati sa aking YouTube channel. Ayan, pa-subscribe na rin sa aking YouTube channel. And also don't forget to like and share mga katuning. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong panonood. At God bless po and more powers po.
So, yun lamang po mga katuning at maraming maraming salamat po.